Hi, bye! Hello, Mami Bye!
Okay, quiet lang po muna tayo, mga kapamilya, para makapagsimula na tayo.
Meme, ang ganda mo!
Thank you so much.
Gagi, ang ganda niya! Oh my God, how pretty you are!
Kailangan po natin ito para makita yung ano, yung mga snow.
Ang ganda ni Meme.
Yan. Thank you very much.
Huwag isikip yung ulo ha. Huwag mo isikip yung ulo mo, maiipit ka.
Jay! Quiet lang muna, quiet! Yeah. Okay.
Huwag maingay.
Hindi lang tayo, Jay. Jay, 1, 2, 3, go. What's up, what's up, people?
Quiet muna.
Pag
Nanginginig yung kamay ko.
Ano
Ano ba yan?
Huwag kayo magtulakan sa likod.
Jay, naririnig mo ako, kailangan mo ako marinig.
Pwede po ba ano? Wait lang.
Jay, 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 Jay. Kailangan mo ako marinig kasi baka mahuli ka, baka tapos na ako yung walk. Meron ka bang ano? Para marinig mo.
Kasi,
Ah, isa lang.
Oh my God!
okay, quiet lang po ha. Thank you po.
Pipicture muna ako.
Quiet po muna.
Mamaya na.
Thank you.
Okay, go, go, go. Naririnig mo ako, Jay?
Ay,
Okay, go. 1, 2, 3. What's up, what's up, what's up, people? Muli nagbabalik ang inyong Cherry G Meme upang magpasaya at magbigay G sa The Queen Society. Last week, tumayo si Bong sa Las Piñas at ngayong araw, mabibiyayaan naman ang isang menemea ng Queen's Proper Southside Taguig City. Mapapa-good vibes na tayo. JJ, huwag ganun na. Kasi pag ganun mo, tumataas yung mabilis.
my God.
Magpa-good vibes na tayo. Chika-chika tayo sa pamamagitan ng dahil tayo today when we borrow with Chika. Today, pupuntahan natin ang isang kilalang ilaw ng tahanan dito sa Taguig. Let's go, Jay. Dapat sa kabilang side ka gumagano kasi tinatakpan mo yung letters.
Uy.
Huwag kayo magtulakan.
Okay.
Okay, ready na ako.
Okay, quiet lang po muna. Quiet lang po muna. Huwag po muna tayo maingay. Thank you very much po.
Okay.
Stand by to roll.
5, 4, 3, 2. Parang gusto mo dito.
Okay.
What? 5, 4, 3, 2. What's up, what's up, madlang people? Muling nagbabalik ang inyong Fairy G Meme upang magpasaya at magbigay GV for the whole society. Last week, dumayo si Bong sa Las Piñas at ngayong araw, mabibiyayaan naman ang isang meme ng Post Proper Southside Taguig City! Magpa-good vibes tayo! Gina Gina tayo sa pamimigay ng GCash. Kaya today when you borrow with GCash. Today, pupuntahan natin ang isang ulirang ilaw ng tahanan dito sa Taguig. Let's go!